Ikinatuwa ng mga faney ni Kai Montinola ang achievement ng album nitong Kaleidoscope dahil sa nakuha nitong two million streams sa Spotify. In fairness, puro positive mang nga naman ang reaksyon ng netizens about it kung saan saad pa ng iba, deserve na deserve raw nitong magkaroon ng more, more, more concerts kung saan kung matatandaan ay napabilib din nito si Ogie Alcasid na nakaduet niya pa sa pagsasample sa kantang Bakit Ngayon Ka Lang at inalok pang si Ogie na lang ang mag-manage sa dalaga. Oh, talbo.
Talbog!
Mm.
Actually, si Kai Montinola friendship, di ba, Beba?
Oh.
Marami kasi mga panay, di ba? Nakita mo yung Cesar Awards natin, lumusob siya. Kaya talagang hiasahan mo na, once na mag-release siya ng song, talagang ano yan, talagang bonggang-bongga, di ba?
Mm-mm.
At pati natin si Sir Benji, parang nakita ko si Sir Benji, di ba?
True. Hi, Sir Benji!
Hi po, Sir Benji! Alam na.
Oo.
Teka lang, parang <laughs> meron na basahin.
Hello! <laughs> At syempre, of course, si Kai Montinola, talaga namang ano, pagdating sa pagkanta, grabe talaga. Oo, grabe talaga si Kai Montinola na ang ganda-ganda ng boses. Kahit anong kanta mo sa kanya ay kayang-kayang kantahin. Kaya naman, hindi katakatakan yung pag-revive niya sa, sa ano, kantang, kal, ka, ano, ano, ano?
Hindi, nag-duet sila ni Ogie Alcasid sila. Bakit ngayon ka lang?
Hindi yung, yung ni-revive niya.
O yung may ni-revive siya na, asahan mo talaga na tatangkilikin yan, na bonggang-bongga talaga.
Oo. Mm.
Sikat siya at si Kai at ang kanyang jowa, di ba?
Yes.
Si Jaren.
Mm-mm. Magjowa ba sila?
Anyways, ayan, di ba?
Mm-mm. <laughs>